Kwentong I Love Gogi.
Hindi ko aakalain na ang simpleng pagsusuot ng itim sa burol ng lola ko ang magbubukas ng pinto sa isang sumpang matagal nang nakakandado. Ako si Nico, 22 taong gulang, estudyante ng Fine Arts. Galing ako sa Maynila pero lumaki ako sa probinsya ng Quezon, sa bayang malapit sa bundok at lawa. Matagal ko nang hindi binabalikan ang baryo namin. Matapos kasing pumanaw ang tatay, sumunod agad ang nanay at iniwan akong alaga ni Lola Fausta na siyang matanda at pinakakilalang albularyo ng lugar. Kaya nang mabalitaan kong pumanaw na si Lola Fausta sa edad na 97, wala akong alinlangan. Umuwi ako. Hindi ko na inisip ang klase. At sa araw ng burol niya, doon nagsimula ang lahat. Dumating ako sa baryo sakay ng jeep na puno ng manok, sako ng bigas, at mga batang nakatayo sa likod na parang sanay sa ligalig ng daan. Suot ko ang pinakapormal kong damit, itim na long sleeves at slacks. Maayos naman, kagalang-galang, sakto para sa isang burol. Pero pagdating ko sa lamayan, lahat ng mata ay sabay na sumulyap at yumuko. Bakit siya nakaitim? Bulong ng isang matandang babae sa tabi ng kabaong. Hindi ba't bawal ang itim? Tanong ng isa pang matandang lalaki. Lalo na sa burol ni Fausta. Hindi ko maintindihan. Bawal ang itim? Burol nga eh. Dapat nga, respeto. Nilapitan ko si Tia Deling, nakababatang kapatid ni Lola. Tia, bakit parang hubarin mo yung suot mo, Nico? Bulong niya sa akin habang mabilis akong hinila sa gilid ng kapilya. May puting barong kami sa loob. Isuot mo agad. Bawal ang itim dito. Pero, bakit? Hindi siya sumagot. Pero nang tiningnan ko ang paligid, napansin kong tama siya. Lahat ng tao ay nakaputi. O kung hindi man, may suot na dilaw o murang kulay. Wala kahit isang may suot na itim. Ni isang piraso. Mula sa loob ng kabaong, parang mas humigpit ang pagkakasara ng mga labi ni Lola Fausta. Ang balat niya ay tuyot, kulay abuhin. Sa ilalim ng ilaw ng kandila, tila may aninong sumasayaw sa ilalim ng takipmata niya. Nang gabing iyon, sa mismong oras ng padasal, lumabas ako sandali upang uminom ng tubig. Medyo nahihilo ako, baka sa init, baka sa pagod. Nakaupo ako sa gilid ng poso nang marinig ko ang kaluskos ng mga paa sa likod.
"Nico," pamilyar ang boses. Malamig, mabagal, parang kaluskos ng tuyong dahon. Lumingon ako. Walang tao. "Nico, hindi mo ba alam ang ginawa mo?" Mula sa madilim na bahagi ng likod bahay, lumabas ang matandang si Mang Celo, ang dating tagapangalaga ni Lola. Nanginginig ang kanyang katawan, hawak ang baston. Ang mata niya ay tila dilat na dilat, parang may nakita. "Bakit po?" Tanong ko, patay ang boses ko. "Ang itim." "Nico, sumasalamin yan ng pighati, oo. Pero rito sa atin, may kasamang sumpa ang itim, lalo na kung suot mo sa burol ng taong may kaalaman sa dilim. Pero si Lola, albularyo lang naman po siya, hindi lang siya basta albularyo, isa siyang tagabantay. At ngayon, nawala na siya." Nabitin ang kanyang salita. Tumingala siya sa langit, madilim, walang buwan. "Ikaw ang nagbukas ng pinto. At baka hindi mo na ito maisara." Kinagabihan, habang natutulog ako sa lumang kwarto ni Lola, may narinig akong mahihinang pagkatok. Tok, tok, tok. Tatlong beses, mabagal, walang humihip ng hangin, walang tahol ng aso. Lumabas ako ng kwarto, tumigil ang pagkatok. Tok, tok. Muli, nasa labas ng bahay, bumaba ako ng hagdan, tahimik ang paligid, ang mga kandila sa lamay, patay na. Tok, mula sa likod ng bahay. Dahan-dahan akong lumakad, hawak ang flashlight ng cellphone. Nang makarating ako sa likod ng bahay, may isang piraso ng tela na nakasabit sa puno ng saging, itim, punit, at may bahid ng dugo. Hindi ko na ibinalik ang piraso ng telang itim. Iniwan ko lang ito sa ilalim ng puno ng saging habang parang may mabigat na nakadagan sa dibdib ko. Hindi ako makagalaw ng maayos, para akong minamanmanan. Pagsapit ng hating gabi, bumalik na ako sa kwarto ni Lola. Ngunit pagpasok ko, may kakaibang amoy, hindi na amoy ng lumang bahay. Hindi na rin amoy ng insenso, amoy bulok na bulaklak, amoy basang lupa, at amoy kandilang pinalo ng ulan. Paglingon ko sa altar ng kwarto, nakita ko ang litrato ni Lola Fausta. Ngunit ang kanyang mukha hindi na nakangiti. Ang mga mata ng larawan nakatitig sa akin. Kinabukasan, pilit kong kinumbinsi ang sarili ko na baka pagod lang ako. Lahat tayo may kanya-kanyang paraan ng pagdadalamhati, sabi ko sa sarili. Ngunit may mga hindi maipaliwanag. Una, nang alisin ang puting kumot sa ibabaw ng kabaong upang ayusin si Lola, may napansing piraso ng tela ang embalsamador sa ilalim ng kanyang mga kamay.
Itim. Wala naman daw ganun kahapon. Baka nahulog mula sa bisita, sabi ng isa. Pero ang mas nakapagtataka, sa bawat bisita na dumating mula sa ibang baryo, lalo na ang hindi alam ang pamahiin ng lugar, tila nagkakasakit agad, nahihilo, nagsusuka, at ang ilan nagsasabing may tumatawag sa kanila mula sa likod ng punerarya. Pagdating ng ikatlong gabi ng lamay, naganap ang pinakamalupit. Bigla na lang nag-brown out sa gitna ng dasal. Sumigaw ang mga matatanda. Ang kandilang nakapatong sa altar, lahat biglang namatay. At sa dilim, may nakita akong aninong lumalakad sa gilid ng kabaong. Mabilis, madulas, parang dumudulas sa hangin, walang tunog ang yapak. Lola, hindi ko alam kung bakit ako napabulong. At mula sa dulo ng kapilya, isang boses ang narinig namin. Mahinang mahina, paos, galing sa babaeng tila matagal nang hindi nakapagsalita. Sinong may suot na itim? Nagtinginan ang mga tao. Ang matandang si Aling Pilar ay hinimatay. Si Tia Deling ay napaluhod sa takot. Lumapit sa akin si Mang Celo. Hindi na to basta multo, Nico. May napukaw ka at hindi lahat ng kaluluwa handang umalis ng payapa. Dahil doon, napagpasyahan ng pamilya na ihatid na agad sa sementeryo si Lola kahit hindi pa tapos ang 7 araw ng lamay. Sa baryo, may isang patakaran. Kapag may nangyayaring hindi maipaliwanag sa burol, kailangang ilibing agad ang bangkay upang hindi ito makabalik. Nang araw ng libing, bumalik ako sa bahay upang kuhanin ang sketchpad ko. Gusto kong iguhit si Lola sa alaala ko, pero habang hinahanap ko ang lapis sa ilalim ng kama, napansin ko ang isang kahon. Lumang-luma, may balot na puting tela. Pagbukas ko, mga sinaunang papel, lumang larawan ni Lola, at isang sulat. Nico, kung ito'y nabasa mo na, marahil ay wala na ako. Anak, hindi lahat ng kaalaman ko ay galing sa liwanag. May mga bagay akong tinanggap para maprotektahan ang baryo, ngunit may kabayaran. Bawat albularyong tagabantay ay kailangang panatilihing sarado ang lagusan ng dilim. At ang suot ng mga nagdadalamhati ay susi. Habang binabasa ko pa ito, narinig ko na ang paghinto ng karo sa harap ng bahay. Dumating na sila para ihatid ako sa libing. Nang sumakay ako, napansin ko agad ang kakaiba. Ang mga taong nasa paligid ng kabaong, tila walang anino. Tiningnan ko si Tia Deling. Tia, Bakit parang wala silang anino?" Nanigas ang mukha niya. Hindi siya sumagot at mas lalong nanindig ang balahibo ko nang tumingin ako sa gilid ng kabaong. May isang aninong nakaupo sa ibabaw, puti ang mata, hubad, at suot nito ang itim na long sleeves na isinusuot ko sa unang gabi. Pagdating sa sementeryo, may napansin ang sepulturero. "Bakit parang may hukay na dito?" tanong niya. "Wala pa dapat ito eh." At totoo nga, may bagong hukay na tila hinukay mula sa loob. Nang ibaba ang kabaong, bigla na lang itong gumalaw. Tumalon si Mang Celo sa ibabaw. "Huwag niyong bubuksan." Ngunit huli na, bumukas ang takip ng kabaong. Walang katahimikan sa libing na iyon. Walang dasal na tinapos, walang kandilang muling sinindihan. Nang makita naming wala na ang bangkay ni Lola Fausta sa loob ng kabaong, para kaming sabay-sabay na nawala ng hininga. Hindi lang siya basta nawala. May pinalit. Isang telang itim, basa, amoy nabubulok na putik, na para bang inahon mula sa ilalim ng sementeryo. Nang hipuin ni Mang Celo ang tela, napaso siya. Mainit, parang buhay, aniya. Kinagabihan, pinatawag kami ni Tia Deling sa loob ng lumang bahay ni Lola. Nandoon si Mang Celo, ilang matatanda sa baryo at ako. Sa gitna ng mesa, pinatong nila ang isang lumang libro na balot ng abong tela, parang galing sa alay o sinaunang ritual. "Panahon na, Nico," bulong ni Tia Deling. "Kailangan mong malaman ang totoo." Binuklat nila ang libro. Nabasa ko ang pamagat sa pahina. Ang Sumpa ng Itim, Pagbabalik ng Tagabantay. Ang mga tagabantay ng baryo, paliwanag ni Mang Celo, ay ginagawaran ng panata. Kapag sila'y pumanaw, kailangang pagsarhan ang kanilang kaluluwa, hindi dahil masama sila, kundi dahil bukas ang kanilang diwa sa kabilang mundo. Kaya walang suot na itim sa burol dahil ang itim ay kulay ng pag-anyaya. "Pag-anyaya?" tanong ko. Pag-anyaya sa kanilang anino para bumalik. Nanginginig ang kamay ko habang naaalala ko ang nangyari sa burol. Ang tela sa puno ng saging, ang aninong nakaupo sa ibabaw ng kabaong, at ang nawawalang bangkay. Anong ibig sabihin niyo? Si Lola ba bumalik? Tumango si Tia Deling. "Oo, pero hindi bilang Fausta. Pinalikan niya ang damit mong suot. Ikaw ang nagbukas ng daan." Biglang lumamig ang paligid. Sa gilid ng kwarto, tumulo ang kandila. Mula sa kisame, narinig namin ang kaluskos, mabigat na hakbang. Para bang may gumagapang mula sa itaas. "Teka lang," Bulalas ko. Tumayo si Mang Celo, hawak ang isang maliit na palaspas na balot ng pulang sinulid. Narito na siya. Bumukas ang pinto ng kwarto. Tumayo kaming lahat, nanlalaki ang mata, si Lola Fausta. Pero hindi na siya ang kilala naming matanda. Ang balat niya ay kulay putik, parang sinunog na papel. Ang buhok, basa, mahaba, nakalaglag sa balikat. Ang mga kuko, mahahaba na parang pangkayod sa nitso. At ang suot niya, ang mismong itim na long sleeves na una kong isinuot sa gabi ng lamay. Hindi siya naglalakad, kundi dahan-dahang dumudulas sa sahig, walang tunog ang paa. Nico, oh! Mahinang ungol niya. Binalikan kita, napaatras ako. Lola, ano bang kailangan niyo sa akin? Hindi ako makatawid, bulong niya. Bukas ang daan dahil sa suot mo. Inilabas ni Tia Deling ang garapon na may lamang asin, langis, at itim na hibla. Ibalik natin siya. Kailangan natin isara ang pinto. Paano? Tanong ko. Kailangan mong hubarin ang bawat piraso ng damit mong itim noon. Isama mo sa apoy, at sa apoy, isama ang huling alaala mo sa kanya. Habang ginaganap ang ritual, binuksan ko ang sketchpad ko. Lumuha ako habang hinuhugot ang isa sa mga unang guhit ko, si Lola, nakangiti, may hawak na halamang gamot. Pasensya ka na, Lola, bulong ko. Hindi ko alam. Inihulog ko sa apoy ang guhit. Kasabay ng apoy, umusok ng makapal. Sa usok, nakita ko ang mukha ni Lola, muling naging payapa. Unti-unti ang anyo niyang halimaw ay naglaho. At narinig ko ang huling bulong mula sa hangin. Salamat, Apo. Makalipas ang libing, ang baryo ay muling naging tahimik. Pero hindi ako nakabalik sa Maynila agad. Kailangan kong matapos ang isa pang gawain. Pinasa sa akin ni Mang Shelo ang librong may abong tela. Bantayan mo na ang daan. Isa ka na sa kanila. Isa ka ng tagabantay. Mula noon, tuwing may burol sa baryo, ako ang unang nagpapaalala. Walang itim sa lamay. Huwag na huwag mong suotin ang itim. Kung ayaw mong bumalik ang dapat nang tumawid.